Smile! Ayan!
Ay, ito. Hello. Oh, yan. Oh, hinog na, oh.
Oh.
Okay, hinog na.
Ayan na, guys. May bumaba na na unggoy. <laughs> Ayan na.
Baba na yung, baba na yung kulit, oh.
<laughs>
Ayun, oh. Ay, ang timba, nandun pa.
Walang problema yan.
Hindi kasi baka sumabit nga. Gagalaw-galaw lang yan.
Baba ka lang. <laughs> Ayan, guys. Ayan. Mababa na po ang 70 anyos.
<laughs> Oh, yan, oh.
Ayan, guys. Siguro mga dalawang sakong. Wag gamitin ba? Ay, teka, teka, ulit, ulit. Ano mo?
Ayan, oh.
Oh? Kapasikat pa ba? Guys, kapasikat pa. <laughs> Aray! Oh. Kapasikat pa, guys. Ang 70 anyos, kapasikat pa. Malakas talaga, malakas. Malakas talaga. Ayan na, guys, ayan na sa, oh.
Hello, hello. Bababa na taxi.
Mga kulang tatlong sako. Kulang tatlong sako na.
Silip mo ito, hinog ba ito?
Oo.
Hindi na?
Oo, apat yan.
Oo.
Oh.
Kuha na sa baba, no?
Dito ka na sa baba magsungkit. Baba mo na yan kung panungkit mo.
Ito.
Baba na, dito na nga sa baba.
Abot to?
Oo, mamaya dito na.
Ito, makukuha ko na.
Papakahirap ka pa dyan, nga abot naman dito yan.
Yan, dito na. Oh, yan. Okay, baba na.
Ayan guys, bababa na siya, guys.
Oh, oh.
O, lagay mo lang, lapag mo.
Oh, yung timba, baba mo.
Ah, ako na bahala dyan. Okay. Okay, guys. 10-4, 10-4, 10-4, 10-4. 10-4, 10-4.
Okay.
Ah. Ayun, oh, kita mo yun, oh. Ang lupit.
Hindi man lang nangatog eh.
Puta ko nga, ngatog na ngatog ako nung nakaraan eh.
Hello.
Okay, okay. Oh, shout out, shout out.
Oh, shout out. Anak ko, Joanna, andito na naman ang tatay mo. Oh.
Tsuray. Tsuray na murog-murog.
Ah, andito na naman ang tatay mo, anak ko.
Tsuray ako.
Oh, sa mga anak ko.
Puta, oh, kay 10-4 na, 10-4.
Oh, yung mga